So guys, no, pag pumasok ka pala dito sa immigration, sa ano departures, departures pala, no. Ayan oh, naka ano na yung ano mukha mo. Ayan oh, nakita ko, please remove your ano daw. Ah, yung ano yun, passport mo pala ilalagay diyan guys, oh. Ayan, passport talaga. At saka makano nila ang iyong, ayan, tingnan nyo. Passport ang i-insert mo dyan, ang documents mo, ayan. Para ma-detect kina, kanila kung ano. Ay, saglit lang, Joy. Ayan. Hawakan mo nga to.
Bye-bye you. Go inside now. See you. See you.
May pabaon to siya sa'yo.
Ano ba sa
Siyempre, sampal. <laughs> Hawakan mo naman maayos. Paalam ko na sa kapatid mo.
Paalam na ako.
Paalam na ako.
Wala ko magandang picture ang may nakalagay departure. Oh.
Tagal naman kumuha ng ano. Oh, five hundred cash ba yan?
Parang, parang ayaw ko, parang ayaw ko paalisin si Joy eh.
Dali, ikaw nga mag-picture sa akin. Oh, ilagay ko ang departure. Teka lang.
Ano ba na may nahanap nito?
Oh, Joy, oh.
Narinig yung click.
Aba, meron kang terminal fee.
Sabi ko nga sa'yo eh.
May terminal fee ka.
Wow! May pesos ako!
Sabi ko sa'yo may five
Wow! Thank
Siya po
hundred eh.
you!
ay meron siyang five hundred.
Ay, wala talaga akong pera.
Oh, may pambayad.
<laughs> Bili mo na merienda mo doon pag ano na, pag tog doon, pag ano mo sa Pinas, oh, di ba?
Meron na siyang ano.
Wow! Thank you!
Ayan.
May baon ako.
<laughs> Yan lang talaga yung natira sa wallet ko nung bumalik ako dito. Siyempre, no, tinago-tago ko talaga yan.
Thank you so much.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye
Ayan.
Ate Joy, Ate Joy, hi.
you.
Um, sinal-